Good morning, guys! Good morning, beautiful people! Kumusta po kayo? Isang magandang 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 umaga <laughs> sa inyong lahat. Ayun, nasa mood tayo ngayon. So maikli lang yung mga vlog namin ni Papsi, pero ngayong araw daw na ito, sisipagan naming dalawa. Yes, Pang?
Yeah!
Yes. Ano ang menu natin this morning?
Ampalaya.
No, this morning.
This morning, ampalayang bunga saka itlog.
Aywa. <laughs>
Saka lunch, munggo saka ampalayang dahon.
Gusto ko yung karne.
May sahog na karne.
Oo, karne.
Karne. Ito naman yung snack ng dalawang
Breakfast nila, sausage.
dalawang chonggo.
<laughs> Aso naging chonggo. <laughs> Yung mga batuta mo. Pag naririnig ka nila.
Isang blue saka pula.
Pag naririnig nila si Papsi, ha?
Ano itong blue? Ano yung blue?
Blue beef.
Anong flavor nito?
Beef.
Ha?
Beef.
Babe!
<laughs>
Bakit?
Oy, wag mo ibabad yung ano, yung dahon mo kasi maano yan.
Hindi, hindi. Wala naman tubig yan.
Walang tubig. Mm-mm. Very good. Pero alam mo, parang gusto ko ng sopas.
Sopas.
Oo, bili ka ng ano, pag yung andyan si ano, Jonathan, bili ka ng
Bukas na lang, magano tayo, pamalengke tayo sa ano, Guimba.
Ah, sige.
Umagang umaga.
Magang-maga. Pupunta ka lang ng Guimba, bibili ka lang ng ano, <laughs> pang pansit.
Para may gulay tayo na ano, mabista ka ng gulay, oo.
Sa rep. Oo nga. O, ayun. Ang aga niya ngayon, pinagalitan ko kahapon eh.
Sino?
<laughs> Ikaw?
Eh?
<laughs>
Okay.
Ang aga-aga kasi niya gumigising, tapos maghahagilap siya ng ano, ng ulam, alas nuwebe.
Tanghali. Tanghali na.
Tanghali na. O di lalabas siya, pupunta siya sa malayo. Yun ang ayaw ko guys, kaya ako siya pinapagalitan. Maglalakad siya, maghahanap siya, o kaya ilalabas namin yung tricycle, mas hassle.
Hazel.
Mm, kesa naman yung mag-aabang siya dyan sa harapan. Tinan mo, nakaabang siya ngayon, no. Pag gusto niya, pag gusto may paraan. Pag ayaw,
Pag ayaw, may dahilan. O, pakain mo na sa
<laughs> dyan sa blue. Ay, dyan sa green na ano, sa green na, yan. At pamiri, pa, ano, pag-breakfastin natin yung mga batuta.
breakfast.
Kasi ano sila eh, nagutom din sila sa ano, sa magdamag. So, ayan yung ano namin. Oh, gusto-gusto talaga niya dyan na ano, kasi maluwang nga naman, ano mahal.
Oh.
Gustong-gusto niya dyan siya nagluluto. Maluwang kasi eh, kaysa dito sa loob. Yan. Ito na yung breakfast ng ating mga batuta.
Eh, Mag-arte, arte na.
Sky, huwag ka na mag-arte-arte ha. Ito si Sky, nandito lang sa ilalim ko. Ayan. Hmm. Maarte ito minsan guys eh. Grabe. Hmm, tinan mo. Kaya hindi ko ito binibigyan madalas eh. Hmm. Ito na. Bella. O sige, si Bella ang bibigyan ko. Bella, halika na. Bella. Belle. Pag andyan na si Bella, ma o, tinan mo. Gusto na niyang kumain. Bruha ka talaga. <laughs> Halika na, Bella. Bella, halika na. Bella. Ay, wala pa sa mood ang... May mga attitude kayo. Alam nyo kasing love na love kayo ni Mama. O, ito na. Bella. Ang arte talaga. Kinain mo ba, Sky? Kinakain mo ba? Ayun, oh. Hinuhulog lang niya doon. Pag nakita yan ni Bella, kakainin niya yan. Bahala ka. Ay, ang arte! Kumain na! <laughs> Ang arte talaga. Mamaya ko na nga sila bigyan. Bahala kayo dyan. Ako naman guys, alam nyo hindi ako nakatulog kagabi. Opo. Kaya ayan, maaga akong bumangon. Maaga akong nakapag-upload. Nagising ako kagabi guys, alas dos ng ano, madaling araw. Kaninang madaling araw pala. Alas dos. Tapos hindi na, hirap na ako makatulog. Ta- hanggang alas tres, alas kwatro. Mga four twenty siguro yun. Mga, basta huling tinignan ko yung cellphone. Ano, alas kwatro yung patayo ni, mag-alas singko, alas singko na si Papa siguro tumayo ito eh. Kasi four twenty huli kong tinignan yung cellphone ko. Ano pang?
Ah.
Alas singko ka na siguro bumangon ano?
Oo.
Kasi four twenty yung huli kong ano eh, nakita dun sa cellphone ko. Hindi ako makatulog guys. Ayan na naman. Kaya pag yung ano, pag yung gabi, sa gabi, pag talagang pinipilit ko na huwag na yung manood ng manood kasi pag nalibang <laughs> ako, pag maganda yung pinapanood ko, hindi talaga ako nakakatulog. Ngayon, ginagawa ko, napansin mo Hal, paghiga ko, di ba, naka, ano na ako, yung hindi ako nanonood, nakapikit na yung mata ko, yun, nakakatulog ako.
Oo.
Pero pag nagising na ako, wala na guys. Tapos kachat ko si Kuya Clark. Hi Clark! Hi Ate Cheng! Hi Kuya Dong! Miss na miss na namin kayo ni Papa.
Tita Shirley nakachat mo?
Sino?
Tita Shirley?
Hindi. Si Dong lang. Ay, si Clark lang.
Wow, init!
Mag-electric fan ka. Sobrang init. Ano guys? Yun ang hindi ko naisip nung nasa Dubai kami. Yung maglagay ng mga aircon sa bawat kwarto. Ano pa? Hindi namin naisip yun. Pero sa susunod, siguro kahit one ton lang sa doon sa kwarto, doon sa guest room, no?
Oh, yung maliit lang.
Yung maliit lang, kaya na niya yun, ano?
Tsaka dun sa kabila, kabilang kwarto. Sobrang init talaga pagka ganito. Pero pag yung ano, yung maulan-ulan na, okay na yun guys. Kahapon nga hindi nagtuloy yung ulan eh, ano?
Kulog lang.
Kulog-kulog. Ano, di hingi-hingi kayo ngayon? Eto, kumakain na. Nasa mood na si ano, Bella. Ito si Bella talaga, matakaw yan. Kaya lang sinasagpang niya eh. Natatakot ako baka ano yung kamay ko. O, halika na. Alam ko kumain ka. Nakikita ko ayan, oh, may bula-bula pa yung <laughs> bunganga. Naku, Bella, wag, wag masyado. Si at si Kakay naman. Bella, wait. Wait mo si Kakay. Hmm. Ito si Bella, marami nakaka... Ay, sorry, Bella. Ayun, kinain na niya yung dalawa. Si Kakay naman, wag mailapag, Kay. Kukunin ni, ano, ni Bella. Mm-mm. <laughs> Ito si Bella, kayo ang bigat-bigat ng bata na ito eh. Tingnan niyo yung mga balahibo nila, oh. Pinagugupitan ko kahapon. Tingnan naman ninyo, putak-putak ito. Ang likot kasi. O, halika na dito. Naglagay na rin kami dito. Ito yung ano, pagkain nila kahapon. Di nila naubos. Pero yan, binabalik-balikan niya ni Bella. Kahit ganyan lang yan, kinakain niya. Naglagay na kami ng tubig dito, guys. Para sa ano, mga batuta na yan. Kasi sa gabi, nauuhaw sila. Ay, sige, Sky, laruin mo lang yan. Mm, tinan mo, nila, tinan mo ang kasutilan ng babae na ito. Napakasutil, oh. Kainin mo na yan. Hmm, nilalaro lang niya, oh. Pag nilapitan naman ni Bella, kinakain niya. Ay, hatching. Pero mga alas nuwebe, alas diyes, gutom na sila. Kaya binibigyan ko nga ng ganyan eh, sausage sa umaga. Join na tayo kay Papsi sa labas. Papa! Kunin natin tong ano, sando niya. Bihis siya ng bihis ng sando, guys. Pareho din kami. Malakas din siyang ano, magbihis si Papa. And then she asked me. Ano?
Kumain dalawa? Kumain?
Hindi. Wala pa sila sa mood. Kasasama.
Hindi kumain ng hotdog?
<laughs> Hindi. Eh, dalawa lang kinain nila. Basura day ngayon. Ayun, nakapagsalang na ako. Kulang yung ano, sinalang ko pa. Meron ka mga puti?
Ito?
Oo, kulang yung ano ko eh. Kulang yung naisalang ko. I need more puti. Akin na na lahat yan kasi may ano pa naman. May decolor din akong lalabahan. Yan lang. Yung towel mo, akin na na.
Asan yung towel mo? Kailangan labahan natin. Gusto mo pala yung ganyan, ipaglabas pa kita para dalawa.
Hmm, malaki.
Mm-mm. <laughs> Kasi maliliit lang yung towel ko, guys. Gusto pala ni Papsi nito. Laban natin. Para hindi kami naiipunan. Kawawa din siya pag siya maglalaba. Tagal-taga. Hapon na eh, nagsasampay pa. Okay. Ay. Sino ba naman yan ang ano, hindi ma-exercise sa umaga? Tingnan nyo yung nilalakad namin. Doon sa loob, papunta dito sa ano, lanay, kusina. Okay, dito na ako sa loob. Tulungan ko si Papa. Ayun, every two days, dapat na maglaba kami. Para isang salang ng puti, isang salang ng decolor. Yung ibang mga damit ko kasi nung, ayan oh, kagaya nito oh. Tingnan nyo. Nagkaroon siya ng ano, naku sana matanggal pa ito. Kasi yung deodorant, yung spray, nilagay ko dun sa loob. Tapos, ayan oh, napatungan ng ano, napatungan ng mabigat itong bag. Kaya, nai-spray siya lahat dito sa t-shirt ko, guys. Kailangan na malabhan ko. Okay, check natin. Sabi ko kay Papsi, bumili siya ng yelo. Jaran, yay! Good boy! <laughs> Nabili siya ng yelo. Ayun, kasi guys, patay siya, nakapatay. Pinapatay namin pag yung sa magdamag overnight. Kaya sa umaga, malambot yung mga yelo namin, lumalambot. Dito na kayo. Sara ko nga ito para wag silang pumunta doon. Ay!
Ay, umihi na naman sila doon.
<laughs> Favorite spot nila yan eh.
Oh, meron pa oh.
Saan? Ay, galing talaga. Si ano yan? Si Bella. Siya naiwan dyan eh. Itong ilaw na ito guys, yan yung emergency light namin. So hindi namin ginagamit yung ilaw nito kasi napansin ni Papa, lumobo yung wire niya dito oh. Ayan. So ipapatingin pa namin. Sabi niya baka nag-overheat siya. Ayan oh. Kita niya yan. Baka nag-overheat sabi niya. Buti na lang hindi pumutok. So ito muna yung nilagay namin. Very useful din pala sa amin yan. Tapos, dahil mainit guys, itong ano, itong lalagyan namin dito ng ano, ng gasol, ng gas, binubuksan namin para ano, makasingaw din siya. Kasi hindi natin alam guys, baka mamaya uminit din yan dyan sa loob. So, better na lang buksan. Tapos, yung electric fan, laging naka, ano, laging naka-on dito sa side na ito para lumabas doon yung ano, yung hangin. Ano ba yan? Naghahang ako. Sorry po. Ito. Nalabhan na ito guys. Nilalagay lang namin doon kasi dyan para sa sasakyan ito eh. Pagkasama namin yung mga batuta.
Nagloloko din yung pati yung battery ng ano ko, ng camera ko. <laughs> Tapos yung ano nga pala, lini, ayusin ko nga pala dito sa taas. Kasi ilalagay ko dyan yung mga ano para walang kalat dito sa ano namin, sa gilid namin. So ayan guys, nilinisan ko, tinanggal ko na yung mga ano, may marami na palang nag-expire din ano. Hindi ko na namamalayan. So hindi na po pwede ito, yung graham na yan. Hindi na pwede. Tapon na natin. Tapos yung ito. <laughs> Sayang, pero what to do? Hindi naman natin makakain na. Ah, ito, yung dates pwede pa. Hindi naman ito nasisira. Habang tumatagal, mas masarap siya. Yan, pero kailangan ng kainin. Tanggalin ko siguro dito, tapos ilagay ko sa Tupperware. Tapos guys, naalala ko, ito yung nabasag ko na ano, inuminan. Ayan, oh. Sayang naman, pero hayaan mo na. Kesa naman ano. Gawin ko na lang na flower vase. Lagay ko dito. Lagay ko dito sa kusina. Diyan. Kuha tayo dito ng halaman na ilalagay natin. Mm-hmm. Tapos ito, nalimutan ko yung tawag dito. Yung mga ano, mga parang jelly-jelly. Pag inano mo, pag binabad mo sa tubig. Mag-ano yan. Ewan ko lang ha, kasi matagal na yan dyan eh. Try natin. Kung mag-i-sprout pa siya. Pag nababadan. Hmm, yan na. <laughs> Tingnan natin. Tapos, kuha muna tayo ng ano, ng halaman. Ito, parang gusto ko maano eh. Ito, ganda. Meron siyang, ayan oh, dito. May sa sanga siya. Kunin natin. Mm, tapos, meron na rin siyang nag-iisang ugat. Ayan, sana umabot siya doon sa may tubig. Mababaw lang kasi maikli lang siya eh. Ayan, okay na. Hindi pa rin siya nag-sprout. So, ayan, hindi siya lumaki. Try ko lang paghiwa-hiwalayin. Baka sakali paghiwa-hiwalay sila. Mas madali silang mag, ano, lumaki. Matagal na kasi ito, guys. Mm-hmm. Nasa Dubai pa ako eh. Pinadala ko na ito dito eh. Mm. Sana pumwede pa kasi sayang naman.
Okay guys, kain muna tayo. Ito yung isang hinahanap ko eh. Asan yung isa? Nilabas ko yung isa nung nakaraan eh. Ah, andun sa ano, sa kusina. Dalawa kasi yan. Kabisado ko guys yung mga gamit ko kahit marami. Kabisado ko ano yung mga nabili ko. Kapag gamit mo kahit na maihalo sa iba, matatandaan mo talaga. Ako yung marami akong hinahanap na ano eh, na misplace na naman kaya nag-ano ako, naghahanap ako ngayon. Meron ako
Sa, sa ibang kamay.
na misplace. Naghahanap ako yung ano, kasi meron akong binili na stainless na ano, na mga sandok ko. Pina-engrave ko yun ng pangalan ko. Lovelace Ting. Nahanap ko ngayon kasi yun ang ilalagay ko dyan sana sa ano. Yan, yan. Ayun yung mga nakasabit doon na ano. Saan ba yun? Ayan, dyan. Mga nakasabit dyan. Ah, kain na tayo guys. Our ulam is ampalaya with egg, tsaka hotdog.
Eh, do. Paborito ni Sky sa ni Bella.
<laughs> Yung sausage pala nila, ay teka, kunin ko. Ano, gusto niyo nang kumain? Yan, nakakaramdam na sila ng gutom. Pag yung naamoy-amoy na nila yung ano, yung pagkain guys. Dito ko ito nilagay, pero aalisin ko yan ngayon. Ayan, sabay na lang sila na ano kumain, ha?
Ako makain ng paggabi.
Na alin? Ng gamot?
Tubig.
Ikaw, hindi ka nakainom?
Oo.
Ako nga, konti lang din ininom ko para hindi ako ano eh.
Nihi.
Ihi ng ihi. Kasi nahihirapan din ako bangon ng bangon. Galaw-galaw na yung ilong ni Sky eh. Kala mo yung pagkain namin ang papakain ko sa'yo. Hindi, ano? Oh, ito pa rin. Sausage! Buti pa si Bella. Tinan mo siya. Maldita to eh. Mm. Mm. Mm-hmm. Mm. Mm.
Ano talaga, akala mo lason eh.
Mm-mm. Pero pag tignan mo yung tender juice yung binigay mo sa kanya, nak maagap pa yan sa ano, yan ah, tignan mo.
Isang, isang amoy lang yan.
Mm, tamo ha.
May alam mo pa nga.
Wala. Hindi nga niya kinain eh. Oh.
May ganun ba?
Tapos, eh, binitiwan niya ito kumain eh. Mm. Yan ang gusto mo. Si Bella na abait. Si Bella na abait na anak.
Hmm, kumuha pa ga.
Mm-mm. Oh, ito naman, kay Kakay, abait. Naku, nabitiwan ko. Nasaan napunta yun? Mm, Sky, try it. Mm. Ayaw talaga, bruha ka. Ah, ayaw mo. Ayun, yung nahulog. O, kinain naman ni Bella. Ayan, Bella. Oh, Sky.
Pagkain namin yan! Bruha ka. <laughs> Bigyan natin ng ampalaya si Sky.
Gusto niya yan.
Mm-mm. Very good ah.
Hindi niya kinain.
Gusto niya yung...
Hindi.
Ha? Hindi niya kinain? Hindi niya kinain?
Hmm. Sabi lang iba.
Maldita ka talagang bata ka.
Ayan.
Bakit? Yung sausage nyo lang kainin nyo. Tama na yun. Mm. Ito lang. Tama na. Naku, hindi ka tatagal anak. Mm, very good ang bebelat ko talaga. Mm.
Infect na ba yun?
Ha? Oo. Ala talaga, ayaw kumain. Tapos na kaming kumain, guys. Pero na ayos na kasi ni Papa itong mga lulutuin eh. Gisa ko lang muna ito. Sangkutsa ko yung karne. Kasi pag naiwan dito, ma mabibilasa yung karne. Tapos mamaya na uli namin ano, itutuloy na lulutuin. Kasi madaling masira. Madaling mapanis kapag ganito na ano, mainit ang panahon, lalo na munggo. Ito yung ano, yung napakulo, ay, napakuluan na ni Papa, oh. Sarap. Yan. Luto na. Ito, palambutin ko itong karne nito. Lutuin ko. Tapos, mamaya ko na na iluluto. Ano yung, ano yun? Gigisahin, guys. Ay, no. Hmm. Kung ano-ano yung sinasabi ko. Mamaya ko na itutuloy na lulutuin. Kako sana. Ayan. Hindi ko natutustahin yung karne. Lagay ko na yung kamatis para malutong mabuti. Tapos, pag naluto yung kamatis, guys, takpan ko lang muna. Balikan natin mamaya. Lutuin ko na mabuti yung ano, kamatis para hindi siya madaling mapanis.
Bakit, pre?
Ayan. Okay na ito, guys. Mamaya na lang uli. Ha? Hmm, ang bango. Mama. Okay, mahalaga. Yung ating karne, hindi may ilado. Yan, balikan natin mamaya. Oh yeah, update guys. So, ayan na siya.
Lumalaki na, palaki na ng palaki. Sana umabot siya hanggang dito. Pag lumubo na mabuti. Ayan, oh. Nababad na siya sa tubig. Hmm, cute. Sana huwag kang mamatay, ha. Jaran! <laughs> Ang gulo. Ayusin natin. Ito na yung ganap. Yung ibang mga laman dito ko nilagay, di ba? Ang dami. Nagtambak lang po yan sa loob lahat. Di ba? <laughs> Ayusin natin. So, plano ko ito, tanggalin na. Tapos, isalansan ko na lang dito yung mga plato. Mas bulky pa ito. Tapos ito, lagla-, paglalagyan ko dun sa loob ng mga damit. Di ba? Ayan yung mga platong puti. Bowl na puti. Ayun pa. Tapos ito yung mga maliliit, cup and saucer. No, tapos yung mga soup, pang soup. O diba, ilabas natin lahat. Okay na guys. Okay na, nalinisan ko na. Alam nyo guys, kapag bahay mo, hindi ka magsasawa na maglinis talaga. Ano na lang ito, pagka, kuwan, bibili na lang ako dito ng organizer. Ayan. Pero for the meantime, ganito muna guys. Salansan ko dito yung mga plato. Kagaya niyan, oh. Tadan! <laughs> So, ayan na guys. Ya, ganyan na lang. Nasinop ko na. Yung iba, nilagay ko doon sa kabila. Pero parang mas lumuwag siya. Mas naging maayos yung kailangan ko. Makukuha ko na kaagad. So, ganyan lang muna guys. Hanggat hindi ako nakakabili ng organizer ko. Mm. Andyan yung mga bowl na mga gagamitin namin sa soup. Tapos ito pa. Ay, sorry po. Tapos, ayan pa. Ito yung mga plastic. Yan, pinagsama-sama ko na lahat dito. Kapag merong bata, may party-party. Ito din yung ginagamit namin sa, ano, sa paper plate. Ayan, kulang pa nga yan guys. Eh, gusto kong bumili pa ng fifteen pieces. Tapos ito, ayaw ipatapon ni Papa. Hindi naman na namin ito kailangan. Nagamit na namin minsan. Ayoko kasi na nag-stock ng mga gani-ganito. Pampakalat lang, dadagain, ganyan, iipisin. Kaya ito, hindi ko alam kung saan niya ilalagay yan. Ayan na guys, yung inayos ko. So, pasensya na kayo. Cellphone na naman tong gamit ko. Ayan na naman yung camera ko. So, ganyan lang muna guys ang ginawa ko. No, madali lang naman, ano, madaling kunin yung mga kailangan namin. Inalis ko lang yung box dito na puti para magamit na ni Papa. And update din dito. Ayan, umubra naman pala siya. Umabot siya hanggang dyan, oh, sa taas. <laughs> Ayan, isang supot lang yan na maliit guys. Parang ganito lang siya. Oh, meron ako dito eh. Teka lang ah. Ayan, eto. Ganito. Ito naman yung pure na kulay blue. So, ganyan lang siya guys. Ganito lang kadami ito. Ayan. Okay na. So, nakapag-ayos na naman ako dito. Ayan. Eto, kinuha ko na doon kasi madali siyang masira. Doon sa kabilang ano, kabilang kusina.
Kaya dinala ko na lang dito. So ayan na guys, nakalinis na naman tayo. Pwede na magpahinga.
May kulog, may kidlat, may konting ambon. Sana naman tuloy-tuloy niya. Umulan man lang sana kahit ngayong gabi lang para lumamig naman ang panahon. Guys, ako na lang ang gising. Lahat sila tulog. Si Papa, saka yung mga batuta, tulog na rin. Natutulog na rin ako, guys. At yan lang po yung video namin sa araw na ito. Sana po nag-enjoy kayo at meron kayong natutunan. We'll see you again tomorrow, beautiful people. Good night!
Hi guys! Salamat po sa panonood ng aking mga video. Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, subscribe na! Bigyan nyo din po akong thumbs up!